Cristy, di ba? Dumating na ba yung copy ng demanda ni Bea?
Ah, wala pa eh, wala pa.
Wala.
Opo.
Pati kay Sharon, wala pa rin.
Opo.
Ah, wala pa rin kay Sharon. Kayo tatay. Kayo tatay abogado ni Nanay Cristy.
Oo. Oo naman, oo. Kahit ka paupo, abogado pa rin ako. Oo, kahit nakaupo.
Sa lahat po ng kaso ni Tita Cristy, kayo po abogado.
Higa, oo. Well, ewan ko yung mga darating ha. So far, may darating ba ba?
Ay.
Sino pa bang hindi nagdedemanda kay Nanay Cristy? Meron pa ba? Wala na, si Sharon, si Bea. Mar- marami pa naman. Oo. No, si Liza, wala pa naman.
Marami pa.
Oo. Mm, si Nadine, wala pa rin. Oo.
Ah, wala pa.
Eh, yung kamusta yung kaso niya ni Sarah Lahbati, di ba? Yung nanay ni Sarah Lahbati.
Oo nga.
Tapos na. Ah, oo.
Tapos na.
Ah, ah, submitted na. Hmm.
Oo.
Hindi, ang akin naman kasi, i- if you are in showbiz, eh, hindi pwedeng balat sibuyas. Talagang may pupuna at pupuna eh. Parang boksingero yan eh. Pagkapunta mo sa ring, hindi maaaring hindi ka masuntok. Eh ako nga, nasa public eye din ako eh. Ang daming nagsasabi sa akin kung ano-ano eh, di ba? Eh, oo, wa- wala naman akong dinemanda kahit isa.
Below the belt kayo.
Hmm. Ganun lang talaga, sagutin mo na lang.
Opo.
O, sabihin mo, hindi totoo ito. Di ba? Kung ano-anong chismis lumalabas sa akin, lalo na sa mga babae, hindi naman totoo.
Hindi totoo yun.
Wala namang katotohanan yung mga yon, no?
Hindi totoo yun. Didemanda mo lahat yon.
Puro chismis. O, eh, kung dinemanda ko lahat yun, edi, ah, ang dami ko na demanda.
So, yun po yung advice sa mga artist.
Napakabait kong tao.
Opo.
So kayang-kayang ilaban yung mga
Alam mo yung pagbababae, nabagsak pa na ng palataya ko yan, mga kapatid.
Pero attorney kahit
Oh.
Attorney, so malakas po ang laban niyo na mapapanalo si Tita Cristy.
Hindi ko pa alam, hindi ko pa nababasa eh.
Opo.
Ah, hindi pa, wala pa po.
Ah, ah. Wala pa sa amin, eh, bali-balita lang. Pag nakita ko, ah, ah, sasabihin ko sa inyo kung ano, kung makukulong o hindi si Nanay Cristy.
Pero hindi, pero attorney according sa nap sa napanood niyo 'di ba siyempre may ideya na po kayo?
Oo, yung info na dumating na sa inyo.
Opo.
Ah, hmm.
So, for sure may ideya na po kayo, so ano?
Oh, may idea pa lang ako, pero akin na lang muna yon.
Opo.
Ah.
Baka matakot si Nanay Cristy eh.
Ay gano'n?
<laughs> Biro lang, biro lang.
Hala, hala. Mala may laban.
Oh, may laban laman siyempre.
Opo.
Ah. Lahat naman may laban eh.
Opo.
Oh, ang question lang doon kung mananalo o matatalo sa laban.
Attorney, kanina parang nagbigay ka ng advice sa mga artista na dapat hindi sila sensitive, public figure.
Oo, oo, oo.
Sa- Ano naman ang advice mo sa mga sa media na, na
Mm.
Para safe. Para safe po.
maiwasan yung
Para
Hindi, eh, alam naman
ganyang maging
maiwasan.
natin lahat ng batas eh, di ba?
Op
Iba yung standard pagka ikaw ay nasa, ikaw ay isang ah, celebrity o ikaw ay isang public figure.
Opo.
Yung mga puna sa'yo ay fair commentary yun.
Mhm.
Wag lang may reckless disregard for the truth.
Mm.
Iba kasi pagka private person, under the law, parang nagle-lecture ako sa law school nito eh, malice is always presumed pag private person. Pag public, ano ka, public figure ka, uh, you have to prove malice yung nagdedemanda na may mali siya.
Mm. Figure.
Na hindi, ano, na hindi ah ah, bati, para ikaw ay siraan, kundi fair commentary.
Mm.
Yung tungkol kay Bea sa tingin ko, no, without
Mm.
Yes, yes.
prejudging the case,
Correct.
Mhm.
hindi naman si Nanay Cristy ang nagsiwalat noong mga sinasabi sa kanya.
Mm. Mm.
Nagkomento lamang siya. That to me is fair commentary. Yun lang naman ang aking ano, payo sa ano, na, nandyan na rin tayo sa mundong yan ng showbiz.
Mm. Mm, mm.
Eh ako nga, Mamasapano kung ano nung pinagsasabi sa akin doon eh. Yung may tarantadong si, yung si critic, si Goldwyn oh, kung ano nung sinasabi. Buti hindi kami nagharap doon sa awarding at ah, busy ako.
Goldwyn Review po.
Kundi pinitik ko yung ilong ng hindot na yun eh. Oh.
Ah.
Eh, eh, mali naman siya. Oh, eh, di ba may limang awards? Ganun talaga.
Mm.
You have to take it in stride.
Mm, yun, ano pa?
Si Tita Cristy ba, attorney pro bono or may pay?
Ito naman si Jesse, alis ng alis sa tabi ko. Eh. Ano masisikat niyan, iha? Napakamahiyain mo.
Oo.
In-announce ko na nga ilo-launch ka dun sa ano eh, remake ng... ah, oo, na, nakuha, nakakuha na ako ng permiso kay Tito Jesse to remake yung Tondo Girl.
Tondo Girl.
Hmm.
Ano po name niya?
Ah?
Ano po name niya?
Jesse Vidal. Real name niya yun.
Mm, ay maganda.
Ilang taon ka na, Jesse?
Ay bata.
Sexy sexy ni Jessie.
Napanood mo na ba yung kay Amy Austria na Thunderbird?
Mukha ni Jasmine, di ba?
Mm.
Jasmine Curtis.
Papanood pa lang.
Kung mahahanap daw niya yung ano, yung ah, print niya, sabi ni Tito Jesse. Saka yung ano, yung script kailangan eh, i-modernize lang natin. Pero kailangan pa niyang mag, ano, mag-workshop pa.
Kaw Ay sorry, sorry.
Kasi,
Kahawig niya si Jasmine Curtis, ah.
Sinabi ko sa kanya.
Morena version.
Mm, nung bago-bago si Jasmine.
morena rin naman si Jasmine ah.
Oo.
Attorney, sino pong leading man niya doon sa Tondo Girl?
Ah, hahanap tayo.
Launching niya po yun ano?
O, launching.
Kaya mo mag-action-action na matapang, siga-siga, ganon. Okay.
Si Amy Austria ba kukunin mong nanay niya doon sa
Yun nga iniisip namin actually.
Oo, bagay, oo.
Actually. Kasi taga lehitimo taga-Tondo siya eh.
Mm. Opo.
Taga Moriones talaga siya. Tatlong pana nga yung iniwasan ko nung unang pumunta ako roon eh. Buti lang magaling ako umilag.
May panaan pa rin pala doon.
Hindi, biro lang, biro lang. Actually, tahimik naman doon sa Moriones. Ha? Ah, ano lang naman, once a month lang naman ang patayan doon. Oh, hindi masyadong violent.
Ay Diyos ko. Oo, ayun.
Attorney, curious kami, pro bono ba yung servisyo mo kay Nanay Cristy?
O, siyempre, hindi namin pag-uusapan yon. Matagal ko nang kilala si Nanay Cristy from way, way back.
Opo.
Hmm.
Swerte ni Nanay.
Oh.
Oh.
Maliit pa ako, kilala ko na yon. Hanggang ngayon, maliit pa rin ako. Kilala ko pa rin siya.
Yun, oh, yun lang.